Good day mga kabarya, no? Tayo po ay patuloy pa rin namimili ng mga lumang barya, either common coins o pangkaraniwang barya gaya nito. Ayan. Ayan. 50 centavos English series. Binibili ko rin ito mga kabarya. Ayan. So ito, 25 centavos. English series din po ito. Ayan. Mga English series yan. Siyempre, 10 centavos. Ayan. English series din po ito. Mga English series. Ayan, marami ito eh. Oh. Puros mga 10 centavos ano. Mga binibili ko. Ayan. So, ayan oh. Tapos na tayo sa 10 centavos ano. Saan ba? Ito. 5 centavos English series. Mga kabarya. English series yan oh. Tuloy nating binibili ito. Meron pa yan ditong ano eh. 1 centavos. Saan kaya yung 1 centavos ko dito? Mga 1 centavos English series. Tuloy natin binibili yan. Baka mayroon kayong mga hawak ng mga ganitong barya. Kung itapon. Eh, binibili natin yan. So dahil wala tayong nakita, hindi ko alam kung saan ko napalagay yung isang 1 ano ko, 1 centavo. So ito siya mga kabarya, ang itsura ng 1 centavo. Tuturo ko sa inyo. Ayan o. Mga dikit na kasi dito, dinikit ko na. Ayan. 1 centavo. English series po yan mga kabarya. Ayan, yung mga English series seat tawagin.
So sa mga mayroong ganito, no, PM nyo lang ako sa BaryaMoto PH. Sa page ko, PM nyo ako doon para magkausap tayo regarding sa mga barya nyo. So, gaya nito, piso, yung 1972 at yung 1974, binibili ko rin yan. Ito ay mga common coins lang din mga kabarya. Ito, common coins din ito. May taong 1975. 1975 at saka yung 1982. Yan, mga common coins yan sila. Mga gaya nito. Yan. 5 peso. Ferdinand D. Marcos, 1982. Alam nyo kasi mga kabarya, unique itong baryang ito eh. Kasi nung time na ginawa ito, eh, buhay po si dating Pangulong Ferdinand D. Marcos. Kumbaga parang niregalo ata ito sa kanya nung ano eh, nung birthday niya, nung ginawa ang baryang ito. Yan nakalagay dito, 1972. Ferdinand D. Marcos. So yun lang. May mga lumang barya kayo dyan, PM nyo lang ako, no? Doon sa Facebook page ko. BaryaMoto PH. So yan, kita-kita naman, BaryaMoto PH. Yan, para magka usap tayo doon at mapresyohan natin yung mga barya niya. Okay, good luck at happy hunting mga kabarya.